Usap-usapan ng mga netizens at fans ang matamis na pagsuporta ni Mommy Min Bernardo sa rumored relationship ng kanyang anak na si Kathryn Bernardo at ang kapusong aktor na si Alden Richards. Hindi mapigilan ng mga netizens na kiligin matapos mag-post si Mommy Min ng isang video sa kanyang Instagram page na tila nagbibigay ng matibay na pahiwatig na botong-boto siya kay Alden para kay Kathryn. Sa nasabing video, makikita ang behind the scenes ng unang mall show ni na Kathryn at Alden para sa kanilang highly anticipated reunion movie na Hello, Love Again. Sequel ng blockbuster hit na Hello, Love, Goodbye noong 2019. Sa caption ni Mommy Min, sinabi niyang #HelloLoveAgain. Thanks Tita Kat and Tito Tisoy for QQ's first mall show experience. Till next! Ito'y tumutukoy sa cute na bonding moments ni na Alden at ang pamangkin ni Kathryn na si QQ na halatang komportableng-komportable kay Tito Tisoy. Kitang-kita sa video ang sweetness ni Alden habang karga ang bata na talaga namang kinagiliwan ng mga fans. Hindi rin nakaligtas sa mata ng netizens ang closeness ni Alden sa pamilya ni Kathryn dahil sa huling bahagi ng video ay makikita sina Mommy Min, Alden, QQ at ang isa pang pamangkin ni Kat na si Lexin na magkakasamang nagbabanding. Dahil dito, maraming fans ang naniniwala na si Mommy Min ay pabor kay Alden bilang ka-love team at malamang, pati na rin bilang future partner ni Kathryn. May ilan ngang nagsasabi na ang post ni Mommy Min ay isang paraan para ipahayag ang kanyang saloobin tungkol sa tunay na estado ng relasyon ni na Kathryn at Alden. Sa comment section ng Instagram post ni Mommy Min, hindi maikakaila ang kilig ng KathDen fans. Ang ilan nga sa kanila ay nagkomento ng may nanalo na at botong-boto si Mommy Min kay Tisoy. Marami rin ang naniniwala na hindi lang ito basta promo ng pelikula, kundi may malalim na kahulugan ang nasabing video. Matagal na ring nalilink sila Kathryn at Alden, lalo na't pagkatapos ng kanilang unang pelikula, naging malapit ang dalawa sa isa't isa. May bali-balita rin noon na nanliligaw si Alden kay Kathryn, kasabay ng mga rumors na may iba ring aktor na nagpaparamdam. Pero tila si Alden ang mas tumatatak sa puso ni Kathryn. At ngayon, maging sa puso ng kanyang pamilya. Nariyan ang mga chika noon na sina Jericho Rosales at Donny Pangilinan ay tila nagpapahiwatig din ng interes kay Kathryn. Pero ayon sa mga sources, parang si Alden ang mas nagpakita ng mas seryosong intensyon. Ngunit sa ngayon, si Jericho ay masaya na sa kanyang relasyon kay Janine Gutierrez, kaya tila malinaw na ang landas para kay Alden.
Dahil sa closeness ni Alden sa pamilya ni Kathryn, pati rin sa mga bata, lalong tumitibay ang espekulasyon na hindi malayong maging opisyal na ang kanilang relasyon sa mga darating na panahon. Ang tanong ngayon ng KathDen fans, kailan kaya nila opisyal na aaminin ang kanilang relasyon? May ilang nagsasabi na baka inaantay lamang nila ang tamang panahon o baka parte ito ng promo na kanilang bagong pelikula. Ano man ang dahilan, walang duda na ang kilig at excitement ay ramdam na ramdam hindi lamang ng mga fans kundi pati na rin ng pamilya ni Kathryn. Kaya sa mga KathDen supporters dyan, ano ang inyong masasabi? Sa palagay nyo ba ay si Alden na ang the one para kay Kathryn? Feel free to share your thoughts sa comment section. Hanggang sa susunod na update mga kakita kits. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated sa latest showbiz happenings. I-on nyo na din ang notification bell para malaman nyo kung meron na tayong mga bagong uploads. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!